Hello po mga kababayan, kamusta po kayong lahat? At eto po, nandito po tayo sa loob ng sasakyan. Habang tayo ay nag-aantay ng sundo, eh tayo po ay magbibigay ng ating opinion at reaction at makikipagkwentuhan na rin sa inyo. <laughs> Ito po yung ating Kwentong Kotsero vlog ni Tokis Birador, our second YouTube channel. Baka ano lang po, tayo'y gumagawa nito para kung sakali man merong magpasara ng ating unang channel na Simply Tokis Vlog, eh meron tayong backup at hindi nila tayo mapapatahimik. <laughs> So ang dami pong kaganapan sa ating bansa, no? Ang mainit na mainit yung CHA-CHA, the Charter Change ng People Initiative, ika nga nila ng Kongreso, at ito namang Senado, yung kanilang resolution of both houses number 6. The only problem is, mukhang nabasura na po yun. Mukhang hindi na yata itutuloy nila Zubiri. Kasi nabana sila eh. <laughs> Kasi habang binabasa ko po yung mga balita tungkol dyan, naglabas po sila ng manifesto that they are condemning yung People's Initiative na isinusulong daw po ng House of Representatives. And most of the yung mga tao, no, lalong-lalo na dyan sa political arena, na biniblame, ang nagpo-push down yan ay si Speaker Martin Romualdez. Pero kung matatandaan ninyo, di ba nung kinausap ng Pangulo si Senate President Zubiri at si Speaker Martin Romualdez, na inatasan niya si Zubiri na nag-take lead dyan sa sinasabi nilang amendment para sa probisyon ng sa ekonomiya. It nga po, gumawa ng RBH 6 o yung Resolution of Both Houses number 6 na ang layunin ay idagdag yung probisyon na sabi nila unless provided by law doon sa Article 12, Article 14, Article 16, doon sa mga ilang section ng mga articles na yon. At ang sabi naman ni Speaker Romualdez na whatever the Senate will come up to, they will support it. Yun nga lang, dahil nga sa mukhang nagalit yata ang mga senador dahil hindi nila nagugustuhan yung People's Initiative na patuloy pa rin nagsusulong. At sinasabi nga nila may mga suhulan, may mga bayaran. At yung latest po na nabasa ko eh yung si Maldita ng Bayan na isang senador dyan, eh sinasabi niyang yung pinsan niya mismo ang pasimuno niyan. At ang bayaran nga daw po, suhulan, ay ang 20 mil. 20 million kada congressman. At yun namang pirma-pirma, eh 100 pesos daw po at may paayuda pa. So ang gulo talaga, no? At meron ding ibang ilang congressman na umaayaw dyan, lalo na unang nag-ingay dyan si Lagman, di ba? O ngayon, naglabas po ng statement si Senator Joel Villanueva na yun daw pong mga pumirma na naloko, na bayaran, kung maaari, pwede nyong i-take back yung pirma nyo at isumbong yung mga nangbabayad. O gano'n naman pala. So, ang sa aking opinion, since si Imee, sinasabi niyang may suhulan, may dayaan, si Lagman ganun din at yung iba pa, eh bakit hindi na kayo ang manguna na gumawa ng investigasyon, no? Kung mapapaano nyo ang si Speaker, maimbestigahan nyo si Speaker. <laughs> Ba't di kayo magsumbong, no? Sumbong nyo yan sa karampatang otoridad para malaman natin yung mga accusations ninyo ng mga bayaran. Yun pong mahirap. Okay na isulong ang People's Initiative because we want to hear what people wants, no? Ibilang nyo ang tao kasi lagi nyo sinasabi, sambayan ng sambayan ng sambayan ng sambayan ng Pilipino. Puro kayo sambayan ng Pilipino, pero pagdating dyan sa amyendahan ng Constitution, na naandun naman yan sa Article 11, Amendments of the Constitution, nandun ang People's Initiative, ayaw ninyo. O, at kung ulitin ko, kung meron kayong matibay na ebidensya doon sa inyong allegations regarding the speaker, why not go to the proper authorities para magkaalaman kung siya nga yan? Di po ba? Yung baga ang labas dito, pilit nilang inilalahad lahat yan kasi si speaker ang unang bumanggit tungkol dyan sa charter change, siya na lahat ang may kasalanan. Eh sabi naman ni Tulfo, no, kung ano nyo rin yun, nabasa nyo yung sinabi ni Erwin Tulfo, wala naman daw ganun, no? So ang gulo po, no? At ngayon nga po si Representative Dalipe nagsalita na rin na ang Senado, ang Mang Senate is being misled dyan sa charter change, no? Parang may gumugulo po talaga. At ang opinion at reaksyon ng mga tao ngayon is kasi pag natuloy ang People's Initiative, people will say something, what amendments ang gusto nilang mangyari, eh baka maapektuhan ng mga senador. Kasi baka mawala ang senador pag sinabi ng mamamayan na we want to change the governmental system, ayun. Eh ang senador, ba 24 lang yan.
Ang congressman, 316. Talo nga naman sila pagdating sa botohan, di ba? So gumawa silang manifesto na hindi na sila magko-convene jointly. Ayaw na nila. So ano yon? Ano mangyayari? No? Wala na kasi ano, mga power grab eh, mga kababayan, sa aking opinion eh. Why not? Subukan ninyo. Dinggin ninyo ang tao. Lagi nyong ginagamit yan para sa sambayanang Pilipino ba talaga? Or para sa inyong mga personal interest? Ito nga ang latest na nabasa ko, mga kababayan, kahapon. Meron pong balita dyan tungkol, hinahamon nga sila ni Joey Salceda eh. Si Representative Joey Salceda ng 2nd District ng Albay, hinahamon sila yung mga against dyan sa People's Initiative, hinahamon niya. O bakit hindi patulan yan? Ngayon, sabi naman ni Senator Pimentel, dapat mag-intervene na ang Pangulo kasi gulong-gulo na sila. Eh gago pala kayo eh. Kayo-kayo ang nagpanggulo dyan, no? Lalong-lalo na, unahin natin si Lagman, sinundan ni Ate ng Bayan, tapos sinundan nyo na, ginatungan nyo na. Nalo siya si Robin. Si Robin, sabi niya, he is supporting any amendment sa economic provision, sabay pirma dun sa manifesto. Ano ba siya, confused? O ayaw niya lang mapag-iwanan yung ayaw niyang mapomo, fear of missing out? Di ba mga kababayan, isipin nyo yan. Kailan tayo uusad? Eh, ang gusto ng Pangulo, yung economic provisions. Pero ang sinasabi naman itong mga panggulo, kasi may mga gusto na mag-stay sa power, gusto idagdag yung political ano nila. Eh sabi naman ni Angara, wag lang hahaluan ng politika. Eh bakit pumirma ka rin naman Angara? Bakit pumirma si Legarda? Bakit pumirma si Zubiri doon sa manifesto na sila ang architect ng RB86? Eh sinong niloloko nyo? Di ang taong bayan. Bakit hindi nyo explain maigi sa taong bayan? Ang Pangulo, kinausap na kayo. Ang gusto niya, as much possible if you can do something about the economic provisions, ganun din si Martin. Eh kaso dinadagdagan ninyo eh. Yung mga panggulo, dinadagdagan na, gusto lang nilang palawagin ng termino ng Pangulo. Hindi po yan ang nais, hindi yan ang unang plano. Bakit hindi nyo muna subukan yung economic provision? Sabi nga ni Zubiri, oh, kung meron pa silang idadagdag na iba dyan, I'm willing to risk to resign my position as speaker. Eh sabi nga ni Pantaleon Alvarez, eh bakit hindi pa ngayon? O natakot siguro siya. Natakot siya. Tignan nyo. Hindi niya matugunan yung sinabi niya. Why not ituloy mo yung RB H6? Ba't kayo gagawa-gawa ng manifesto? O natakot ka na i-give up mo yung pagiging Senate President, yung bayan? So that's why you, all of you, the 24 senators, signed that manifest? Grabe naman kayo, oh.
Gusto nyo para sa ikauunlad daw ng sambayanang Pilipino. Gusto nyo unahin ang Pilipinas. Ngayon ang mga tao na ang nagsasalita, ayaw nyong tanggapin. Di ba? Niluklok kayo ng taong bayan. Ngayon ang taong bayan nagbo-voice out. Pero ayaw nyo. Kasi you want to hold to the power that you have. Ayaw nyong i-relinquish ang power. Mga kababayan, nakakaasar, no? Ngayon, ang talagang pinamamasama, alam nyo ang pinakamasamang tao ngayon, diyan sa Kongreso, si Martin. Sa kanya lahat eh. Yung 24 senator, siya lahat ang biniblame. Yeah. Naghuhugas kamay sila. Yung ano nila, wag nyo ako kami ang sisihin ninyo. Si Martin. Kasi bakit? Iudyok na rin ang pinsan niya eh. Diba? Saka yung sabi ni Sara, may nakita po akong video na yung daw desisyon niya ay nagdidepende doon sa sinasabi ni Imee Marcos. Wow! Kita mo yon? Ibig pala sabihin, ikaw ay VP. Mas siguro naman mataas ang position mo kaysa kay Imee, pero ang decision mo na andun sa magiging sasabihin ni Imee. Oh, therefore, kaya ka siguro galit kay speaker dahil sa sinabi ni Imee. Ganon. Nakita nyo yung gusto kong tumbukin mga kababayan, na wala kang sariling ano, yung discernment. 'Di ba? Eh, paano kung winawalang hiya lang ni Imee yung pinsan niya? Nakarinig na ba kayo ng masakit na salita galing kay speaker in public? Wala naman. Siguro kung meron man, private, o at least hindi sinapublikaw, hindi kayo pinapahiya. Eh kayo, sinisiraan nyo siya sa publiko. 'Di ba? Kung meron mang masamang ginawa si Martin, sabihin nyo na. Sinasabi niya, wala akong kinalaman dyan sa suhulan. Dyan sa People's Initiative, wala, wala. For the second time nga, in two consecutive days, pinabulaanan niya yung sinasabi ni Bato. Kasi sabi ni Bato, sinabi daw nung mga ibang solons, marami, na si Martin ang may pakana niyang People's Initiative. Eh gano'n naman pala, eh bakit hindi nyo imbestigahan yan sa Kongreso? Sa Senado o sa House of Representatives? Lahat binabato kay Speaker. Ewan ko, parang lahat na lang, parang tong si Buwakang ina nito si Hitad, lahat na lang ng problema ng bansa ibabato kay First Lady at kay PBBM. Ito namang sa Kongreso, lahat na lang, pati kamalian ng mga senador at ilang mga dilawang congressman, ibabato kay Speaker. Ganun po eh, pinagtutulungan eh si Speaker at si PBBM. Di ba? Nakita nyo yung pagka-double face ng Senado, lalong-lalo na si Zubiri.
Anak naman ng siopaw. Tatakot siguro kayo, no, na mapag natuloy ang People's Initiative, natatakot kayong mabura sa political stage. Kasi kung sinabi ng taong bayan, nag-propose sila, we want a parliamentary system, o babay na mga senador, o baka mawala rin ng Congress. Pero kung mawawala man ng Congress diyan sa People's Initiative, eh bakit hindi nag-iingay ang mga ibang congressman? Iilan lang na congressman ang umaayaw, si Alvarez saka si Lagman, yun lang po yung nababasa ko. Diba mga kababayan? Gusto ng pagbabago, pero sila lang pala. Hindi pala para sa sambayanang Pilipino, sila-sila lang. O kayo po, ano pong inyong masasabi diyan sa charter change na yan? Oh? Napakagulo. Mga pang personal interest lang, lalo na diyan sa Senado. O kayo po, ano pong inyong masasabi? Comment down below and don't forget to like and share. Hope to see you on our next videos. Bye-bye. God bless.